Samantala, pinag-iingat po ng Securities and Exchange Commission ang publiko sa isang investment scheme na kalat ngayon sa internet at sa social media, kung saan malaking kita po ang ipinapangako na naman. Nagpapatrol si Zen Hernandez.
Dahil umano sa mga natanggap na report mula sa mga concerned netizen, naglabas ang Securities and Exchange Commission ng babala laban sa kumpanyang Em-goldex Philippines. Ayon sa SEC, hindi rehistrado ang kumpanya sa Pilipinas.
Kung hindi po kayo rehistrado sa Pilipinas, you're not allowed to do business here in the Philippines.
Tinignan ng SEC ang website ng Em-goldex kung saan nakasaad na isa itong online store na bumibili at nagbebenta ng gold bars. Pero nakalagay din dito ang isang marketing program na mayroon pang instructional video sa YouTube para ipakita kung paano kikita ng 180,000 hanggang 360,000 pesos kung magbibigay ng prepayment na 36,500 pesos at kung makakaengganyo ng dalawa pa na handa ring magbayad ng ganong halaga at mangengganyo ng iba pang investors.
Maari pong nangyayari dito ay yung payout na ibinibigay sa inyo, yung kinukuha po nung nasa baba. Eventually magko-collapse yan kung wala naman po talagang produkto na ibinebenta na pwedeng pagkakitaan. Eventually mauubos po yung ipinapasok na pera dyan pag wala na pong ma-recruit.
Lumalabas naman na hindi ang Pilipinas ang unang nagbigay ng babala laban sa nasabing kumpanya. Isang cease and desist order na ang ipinataw ng Massachusetts sa US laban sa Em-goldex na tinawag nitong pyramid scheme. Banned na rin sa Finland, Colombia, Estonia at Panama ang Em-goldex. At dahil walang local office sa Pilipinas, tinawagan ng ABS-CBN ang contact number ng Em-goldex sa umano'y administrative office nito sa Seychelles para kunan ng panig pero walang nakausap. Nag-email din ang ABS-CBN sa mga address na nakalagay sa website pero wala rin itong tugon. Tumanggi namang magpakilala ang nakausap namin sa Philippine contact ng kumpanya dahil siya raw ay kliyente lamang.
Kapag ang offer po ng returns ay too good to be true, kung sasabihin po natin sa English, eh medyo mag-ingat po sila. Kaya nga po natin pinarirehistro ang mga kumpanyang ganito para makita natin unang-una kung sino po yung mga tao behind them. Kung hindi po natin yan makita sa ating database, medyo mahihirapan po tayong habulin.
Ayon sa SEC, maaaring maharap sa hanggang 5 milyong multa at hanggang 21 taong pagkakakulong ang pagbebenta ng unregistered securities o produkto ng walang kaukulang registration. Bukod sa SEC, tinitignan na rin ng Bangko Sentral ng Pilipinas, DTI at NBI ang naturang marketing at investment scheme ng Em-goldex. Zen Hernandez, ABS-CBN News.